Kami motindog umulaban para hangtud ka makauli Uy. sa Pilipinas. Rambaday Carmen, we stand for PRRD. Bring him home, bring him home, bring him home. Duterte, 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 Mabuhay! Wyan kung tag, Rambaday Carmen. Tatak Duterte, solid Duterte si Ma'am. Anong mensahe mo Ma'am Katatay di ko. Yes, sir. Kanang Tatay mo ka Tatay. Sir, gikan tie prayer rally for you. Ako ang usa ka uh, president sa Citywide Women's Federation. Kami ang nag-host ganiha. So kami motindog ug mulaban para hangtod ka makauli hey. sa Pilipinas so maningkamot mi true prayer, maura mahimutay kay wala may kusog, wala may panglaban pero ang among mga pag-ampo sa ginoo tungod kay ang pag-ampo sa taong matarong dako kay kahimuan dito sa buhay at atong labaw nga makagagahong so from barangay kami, bisa kung sa kalayo kabalo ko nga, naakay lugar dito naakay yuta dito, balikit tay kay nga no, kami naghandong nga muuli ka diri nga kami mo sa imo tanan ang tanan taga Dabao uh, City tanan nagamindanao tanan taga Pilipinas nagmali mo naghandom nga mubalik ka diri tay so nang mitay nga magpakabaskog ka magpakalikon tulog kaon lang gitay tay among kanang paghangyo kanimo unya nang inaot ko nga ang Ginoo magauban kanimo kay wala mi mahimo bisan pa unsa amo ang kanang amo pagpaningkamot ang amo alang na ang imong lawas tay na amin nakigbisog na kampo para sa imong ha so kami Uh, tanan mga women sa Bar sa Davao City nagabarog dili mi muundang pagpanawagan para makaulit ka tay so ang Ginoo magauban kanimo ug kanamong tanan hatagan mi og dugang kusog para makigbisog hangtod ka makaulit din sa Davao City nagandang salamat ug maayong gabi.